Supposedly, mga guys, pupunta lang sana ako rito upang magbenta ng aking puto. Magtitinda ako ng puto kay Mayor, kaya lang hindi ko nakita siya sa pagkakataong ito. Ang nakita ko ay ang tarpaulin na yun that caught my attention, mga idol. Grabe, I was so excited. I was so excited to see that tarpaulin. Pero mo, ang League of Tourism, Local Tourism Officers Incorporated of Lanao del Norte is here. Grabe. Grabe talaga. Kaya lang, kailangan ko talaga maglako ng aking pandang puto. I have to go on. Kailangan ko mapaubos ang puto na ito dahil sayang din tong tatlong balot. Yan, nandito tayo sa bayan ng Cuartero. Ayan, makikita natin. Grabe, napakaganda na talagang munisipyo ng Cuartero. Ayan, samantalang nung unang panahon, nung way back 1994, nung dumating ako rito, grabe ang bayang ito ay akala mo talagang pinabayaan. Pinabayaan ng pamahalaang national. Ngunit ngayon, makikita natin, grabe, grabe na ang improvement ng munisipyong ito. Napakalaki ng kanilang improvement dahil yan sa pamumuno ng mga dumadaang mga mayors at lalo na ngayon dahil ang nagiging mayor ngayon ay isang magiting, mabait at napakadaling lapitan at wala nang iba kundi si Honorable Mayor Stephen Toto Opiniano, ang anak ng nasirang butihing mayor ng Cuartero dati na si Jomari Opiniano.
Wow.
Yeah.
You're a vlogger.
Good morning, ma'am. Magpakita ka sa camera, ma'am? Hindi. Are you willing to? <laughs> Okay.
Hi.
Ito, gusto ko sana ipakita si ma'am. Ay, makita si ma'am. Oh, yan, si Ma'am Halang. Ito ang nag-provide ng uniform ng aking anak nung Grade 1 pa. Wow, grabe si Ma'am Halang. Napakabait nito si Ma'am Elsie Halang. Kaya talagang, ano, she's very helpful.
Ay,
kaya talagang she was blessed.
Hindi gid siya malipatan, no?
Oh, siyempre, natural. Ikaw pa.
Kung may
Oh, pag may, ayan, oh, pag may tinanim, may anihin.
Ay, cannot be forgotten gid, Doy. Amo na tama, Doy.
yan, Napakabait ito. Sige, ma'am. Sige, thank you. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. <laughs> Si Ma'am Elsie Halang ang napakabait na teacher ng aking anak nung Grade 1 pa sa Nagba Elementary School. Siya nag-provide ng mga uniform niyang anak ko sa Girl Scout kasi during the time I really cannot afford to buy uniforms. Eh, gustong-gusto ni Ma'am Halang na ipasama ang aking anak, ang panganay kong anak, sa Girl Scout kasi napakabiba ng anak ko. Kaya yon, binilhan niya ng mga uniforms at sa awa ng Panginoon Diyos, nakasali din ang aking anak. Kaya napakalaking pasalamat ko kay Ma'am Elsie Halang sa kanyang pagtulong sa aking anak. Kaya nakapasok ito, nakasama ito sa Girl Scout. Kaya Ma'am Halang, may God bless you always. Nawa'y bigyan ka pa ng mahabang buhay ng Panginoon Diyos upang ang pagiging matulungin mo ay mananatili at magpapatuloy.